Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Linggo, August 25, 2024. Para sa mga taong Aries, makikita ang isip at kilos mo ay nakatuon sa pagmamahal ng mga taong malalapit sa iyo. Isang magandang senyales ito na nagsasabing mababalanse mo na ang iyong buhay ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 23, 27, 34 at 40. Para sa mga taong Taurus, swerte ka ngayon dahil muling magbabalik ang mga araw na ikaw ay mapalad. Ang mga swerteng pinalampas mo noon ay muli kang babalikan. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, 6, 12, 24, 33, 39 at 42. Para sa mga taong Gemini, hindi ka dapat mabihag ng sinumang nagpapakita sa iyo ng maganda. Sa katunayan, siya dapat ang maakit mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 14, 23, 27, 32 at 41. Para sa mga taong Cancer, muling magbabalik ang malakas mong karisma at ito ay mas malakas kaysa sa dati. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 7, 16, 20, 29 at 34. Para sa mga taong Leo, kahit ano ang iyong pagkakabalahan, huwag mong kaligtaan na ang paghahanda sa iyong kinabukasan ay mas mahalaga kaysa sa anumang aktibidad. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 10, 19, 28, 37 at 44. Para sa mga taong Virgo, kakaibang talas ng isipan ang iyong ipapakita ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 17, 26, 35, 41 at 45. Para sa mga taong Libra, magsipagdaratingan ang magandang kapalaran sa buhay mo. Salubungin mo ito sa pamamagitan ng pagsusuot ng masasayang kasuotan na hindi masyadong luma. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 15, 24, 33, 39 at 42.
Para sa mga taong Scorpio, pagmamahal ang numerong unong nasa isip mo. Kaya't ang pagsasakripisyo hanggang ngayon ay hindi mo pa rin matatakasan. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 16, 20, 25, 35 at 40. Para sa mga taong Sagittarius, mas maganda kung magbabago ang takbo ng isip mo. Sa halip na tumutok ka sa trabaho, mas tutukan mo ang iyong minamahal. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 18, 21, 27, 30 at 39. Para sa mga taong Capricorn, mas hahangaan ka ng iyong mahal. Kung may hihilingin ka, hindi man mabilis na maibigay, pero tiyak na mapapasakamay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 8, 17, 26, 35 at 44. Para sa mga taong Aquarius, mabibigyan ka ng laya at panahon ng pagsasaya. Makukuha mo ito sa taong akala mong inaalipin ka. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 13, 22, 31, 37 at 40. Para sa mga taong Pisces, mas makapangyarihan ang pag-ibig kaysa sa anumang puwersa. Ito ang tatalo sa iyo at pag-ibig din ang magpapanalo sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 20, 25, 34, 37 at 43.